Sa kasagsagan ng bagyong Enteng at Habagat noong August twenty-three, gumuho ang kalsada ng Pilando section ng Halsema Highway sa Buguias, Benguet. Bagamat sinimulan na ang pagsasaayos sa laki ng pinsala, hindi pa matiyak kung kailan ito tuluyang ligtas na madadaanan ng mga motorista. Ganun pa man, laking pasasalamat ng marami lalo na ang mga apektadong residente at motorista sa alternatibong ruta na binuksan sa pangunguna ni Benguet Vice Governor Ericson "Tagle" Felipe.
Sabi ko parang matagal. Yung nakita ko yung picture ng kwan, parang pwede naman ma-widening yata sa side nito. Ano kayang problema doon? So nakita natin ang problema talaga, they were demanding for some uh, kapalit ng lote. Kasi they are farmers nga eh. Eh mahirap din naman sila. Hindi naman sila well-off na family na uh, you will just give it. Mahirap din sila. So sabi ko, "Auntie, I understand. Pero ang problema natin, uh, people must really have to pass. Eh, maistorbo ka rin," sabi ko. Ano kaya kung eh, i-rent lang namin, ili-lease namin, sabi ko. Ako ang magli-lease, pero auntie, ipapagamit natin sa tao.
Ang alternate route na binuksan, naging laking tulong sa mga motorista lalo na sa mga residente. Pinabulaanan naman ni Vice Governor Felipe ang ilang komento na ang kanyang mga aksyon ay para lamang sa politika.
Meron tayong uh, Tagle Cares Foundation. Uh, uh, it was established as a foundation to reach out to other people uh, in terms of helping, kung ano man ang itulong natin. Dahil nakikita ko na hindi nakakaraan yung tao at meron naman tayong equipment, at tumutulong ako sa pag-open hanggang sa saan maabot, kaya maabot ng equipments natin. So it's been a part of my ministry. Na hindi pa ako Christian, meron talaga yung heart natin na tutulong dyan.
Samantala, mensahe naman ng pasasalamat ang ipinahatid ni Mountain Province Vice Governor Francis Tauli kay Vice Governor Felipe. Nakasaad sa sulat na sa tulong ng alternatibong ruta, naging tuloy-tuloy ang pagdaan ng mga magsasaka mula Mountain Province para madala ang kanilang mga ani sa mga trading post sa La Trinidad, Benguet. Ipapasakamay na ng pamahalaang panlalawigan sa D P W H Cordillera ang pagpapatuloy ng pagsasaayos sa naturang kalsada. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.